Pag nakita nako nga may tao nag-comment sa ibang content ko, re-replyan ko. Wala namang masama kung mag, mag ano nga comment. Hindi naman isa ra ka content nga na, dyan ka na lang palagi. Wala namang masama, guys. Ang importante, guys, nga ikaw kanang ano, kanang para sa akin, ang importante naka-reply ko, naayos ko. Pero ayaw sa tao nga mag-comment, ay ayaw. Basta ako ang mag- mo reply, hindi naman masuko ang YouTube, hindi naman magalit si YouTube. Si Lolo hindi naman magalit pag mag-comment tayo. Wala naman. Ako bitaw parang mayroon na wrong. Moana ng YouTube nga ani mo ni or copyright or unsa diha. So gawin ko nga hindi maka-copyright. Basta inana na siya, guys, hindi naman hindi naman masama kung mag-comment tayo. Kung iba sa content ko nakita ko, re-replyan ko. I-play ko na ang mga video. Hindi naman masama. Basta inana akong attitude. Thank you so much, guys. Hello guys. Ah. Mao ni ang insulin. Tambal ni sa diabetic. Mao ni akong kaunon, duha ni kabuok pagtatay ning isa. Kibaw naman ta ani nga kani siya anti-diabetic, mao ning mga herbal nga organic. Di pa diri guys ay. Moinom kami ani. Kay tambal ni sa cancer. Bisan sinong tao pwede makainom ani, walang masama kay herbal yan. Walang masama pag uminom kang mga herbal. Hmm. Mao ni juice sa miracle fruit. Yun ang yung ano, miracle fruit ang nagtanim si tatay. Nagtanim. Dala sa anak ko. Sabi sa anak ko, itanim yan. So, ngayon, daming bunga pero hindi lang ko naka-video sa iba. Kasi mahirapan ko. Mahirapan kong suot-suot dito. Ang daming, ano, daming na, mga ano, ang daming mga makatunok. Ah, mao ni.